Naghahanap ka ba ng staycation dito sa South para less hassle sa biyahe?
Eh?
Nako, bagay na bagay sa ito napuntahan ko. May one to sawang unli use sa kanilang pool, gym at ganun na din sa playground para sa mga kasama niyong chikiting.
May
At for as low as two thousand five hundred pesos mo nga ay makakapag-stay na kayo sa ganito kagandang lugar ng two days and one night.
Night.
Sama all! So good day sa inyo, mautak!
So, ngay
Ngayong araw ay nag-book nga kami kay J N B Staycation.
at
Dito nga lang pala sila located sa Cluster four, twelfth floor, letter U sa may Holland Park, Southwoods, Biñan, Laguna.
hindi
Hindi na kayo mahihirapan pumunta dahil napakadali lang nila hanapin.
na
Nasa tapat lang sila ng Southwoods Mall sa may Biñan, Laguna at malapit lang din sila sa may Splash Island.
o siya
Siya, siya, tuloy na tayo sa unit nila.
pag
Pagpasok pa lang ng unit mauutak ay kay bango na agad ng sasalubong sa inyo.
one
One bedroom nga lang pala yung unit nila pero napakadami naman ng bed kaya naman talagang pampamilya, pantropahan or perfect din kahit pang magjowa lang.
Sana all.
Meron sila ditong queen size bed, double deck at meron din mga extra mattress for other guests.
Ses
Talaga namang mapapasarap ang stay nyo dito dahil fully air conditioned na nga din pala ang room, may wifi at syempre hindi mawawala yung smart T V na nakatutok na sa lahat ng bed kaya pwedeng pwede na kayo mag Netflix and chill.
at
Meron na din sila ditong mini karaoke, card and board games at iba't iba pang klase ng games kaya naman mas entertaining ang pag-stay nyo dito.
Seems to me I need you more and more.
Puntahan naman natin yung fully functional kitchen nila. Magdala na lang kayo ng lulutuin at wala na kayong poproblemahin pa.
Mer
Meron na sila ditong electric stove, two-door refrigerator, rice cooker, griller, water heater, and microwave oven. Nandito na din yung dining tables and chairs, plates, utensils, and other kitchen tools. Meron na din ditong sariling bathroom na napakalinis at napakabango talaga. At syempre, hindi mawawala itong malaking cabinet na pwede natin paglagyan ng mga dala-dala nating gamit.
at
Nga pala guys, meron din sila ditong honesty store para kung hindi kayo nakapagdala ng snacks, pwedeng pwede kayo bumili dyan sa pamamagitan ng pagiging tapat.
met ay
O siya, tara, baba naman tayo sa swimming pool.
gusto
Gustong gusto ko yung pool nila dito dahil napakababaw lang at safe na safe sa mga kids.
mags
Maganda, I G worthy at sobrang kalmado lang kaya naman talagang makakapag-relax ka habang nagsiswimming ka dito.
an
Unli use na nga pala tong swimming pool once na mag-book kayo dito kay J N B Staycation.
at
Open nga din pala yung pool every seven A M to ten P M.
on
Diba? Kaya naman talagang dito pala sa swimming pool ay sulit na. Nga pala guys, pagbababa kayo sa swimming pool ay magdala na kayo ng pantuyo o pamalit dahil bawal umakyat sa elevator ng basa.
nga
Huwag kayo mag-alala dahil meron na din namang shower dito sa may pool area.
wa
Free access na nga din pala sa gym dito guys, kaso lang hindi na ako nakakuha ng clip kasi mas nauna ako mag-swimming.
ya
<laughs> At lahat ng yan guys ay may experience nyo lang kapag nag-book kayo kay J N B Staycation. Ito na nga din pala yung kabuoang rate nila.
N
Pakipost na nga lang din pala guys para mas mabasa nyo na mas maayos.
at
Kung nakukulangan kayo sa impormasyon na binigay ko, eh ito na nga din pala yung page nila para sa bookings at sa iba nyo pang katanungan. So paano mauutak?
so
Hanggang dito na lang din siguro. Maraming salamat sa pagsama.
Mister
Mister Mautak once again, sending love, peace, pew pew pew!